Good morning mga kagokok. Uh, nandito ngayon tayo ngayon sa spot natin sa may Bulak Dauin. So dito kami susubok hahanap ng pangulam. Sana may biyaya tayo ngayon. Kasama ko pala ngayon yung aking pamangkin. Uh, ito yung dive buddy ko. Uh, magpa-practice daw siya ng day dive. So sana matuto siya para may dive buddy na ako. So supportahan niyo pala yung uh, page niya, uh, Kusgan T V. Uh, magko-collabs kami. Kasama, sasali ako sa vlog niya. Abang-abang lang. Let's go! Good morning mga kagokok. Eto, balik sisi din, naman, sisi din naman tayo. So sa mga nagtatanong pala kung bakit wala akong dive sa mga nakaraang araw, kasi namaga po yung isang mata natin. So pinahinga muna natin. So ngayon, medyo okay na. So sisi din naman tayo. Samahan nyo akong i-claim yung mga biyaya ngayon mga kagokok. Pero bago ang lahat, uh, pagsikapan muna natin to. So gamit ko palang pana is yung ating invert S G. Uh, ito pala yung pana na nabili natin kay Sir Beno Alquero. So kinonvert natin into uh, invert spear gun. So ang gamit kong rubber nito is all life spear rubber. So ang shaft nito is seven millimeter by one fifty centimeters life spear shaft. At ang mechanism nito is a uh, T mechanism by Sir Bino Alquero. So all, all life spear product ang gamit ko dito mga kakokok. So samahan nyo ako mga kakokok. Sana may mahuli tayo ngayon. So all set, let's go! So dito mga kagokok, uh, may nadaanan tayong isang malaking balo. So hindi natin to pinalagpas. Tinarget na natin to. Kinuha ko muna yung range. Yung nasa range na, tinira ko na dyan. Ayun, sa pole. Ito yung unang isda natin mga kakokok, balo o needlefish. Uh, shoutout pala sa aking very supportive na asawa, ay Leong. At salamat din sa pagpayag na bumili tayo ng bagong camera. Thank you, ma'am. Dito mga kagokok, maingat ako sa pagsakmal ng isda kasi napakatalim ng ngipin nito para ding barakuda. Kapag nadali ka nito, sigurado injury ang aabutin mo. So patayin natin ito mga kagokok para hindi namang laban. Ayun. Tapos palabasin natin yung dugo para hindi humalo sa laman ng isda.
Dito mga kagokok, may naninag akong gumagalaw dito sa may bato. So binaba ko ito. Nung nakita ko na ito, ay isa pala itong maliit na lefty o panapsapan dito sa amin. So tinarget ko na to kasi good size na, na naman to pang ulam. Diyan, nung nakuha ko na yung distansya, tinira ko na dyan. Ayun, nadaplisan pero patay na yung isda. Kukunin ko sana pero pulupot yung line sa fins ko, so umahon na lang ako. Ah, safety first muna tayo mga kagokok. Andyan lang yung isda. Ang importante, makauwi tayo sa pamilya natin. Nang nakapag-ipon na tayo ng hangin mga kagokok, ah, so binaba na natin yung isda at i-recover natin yung shaft. Nasa mga lipang, limang lipa lang ito mga kagokok. So yun, patay na yung isda. So i-recover natin itong shaft. So ito, ito pala yung pangalawang isda natin mga kagokok. Panapsapan o lefty. Dito mga kagokok, ah, mag-aambo, mag-aambo siya na ako. Eh, nung malapit na ako sa dadapaan ko, may nakita ko isang kumnay o maori. Ang laki. So, tinarget ko na to. Yun, kinuha ko yung, ko yung range. Kaso, papalayo na siya. Sayang, ayaw patira. Baka sa susunod natin drop, makita natin siya. So, ahon na lang tayo. Ah, shoutout pala kay Mark Salimbagad, ang security guard sa Munting Paraiso Resort, at sa at kay Batang Salag T V, shoutout sa iyo. Ah, shoutout pala sa palagi nag-share ng ating video, si Aloha Baula, kay Ma'am Neva Ano Oscator, sa kumpare ko, paring John Rodney Valencia, at sa aking bayaw na si Jiro Lastimoso, at sa aking pinsan na si Carol Sargento Kalimba. Shoutout sa inyo at salamat sa pag-share ng aking video. Ah, shoutout din pala kay Marijoy Guevara Guzman from Tanjay City. Salamat sa Star Idol. Ah, salamat din pala kay Ma'am Aloha Baula. Ah, nagbigay ng tala sa isa nating video. Salamat sa inyo. At sana marami pang mag-send ng tala sa mga video natin. Sa drop na to mga kagokok, uh, nagbabaka sakali tayo na makita natin yung Maori. Kasi sayang yun, ang laki. So dito ako sa may malaking bato uh, dadapa.
Eh kaso, may nakita akong target. Isang indangan o surgeon fish. So ito na lang binigyan ko ng pansin. Kinuha ko yung distansya. Nung nakuha ko na, ah, tinira ko na dyan. Ayun, sa pool. Ito pala yung pangatlong isda natin mga kagukok. Uh, indangan o surgeon fish. Kung napanood mo ang video na to mga kagukok, uh, paki-like, heart, and share naman po. Kung gusto nyo namang ma-shoutout, uh, comment lang po sa comment section para sa susunod kong video, uh, ma-shoutout ko kayo. At kung hindi pa kayo naka-follow, paki-follow na lang po para mga updated kayo sa susunod kong mga upload na video. Salamat po and God bless. Dito mga kagukok, uh, free fall tayo dito. Hanap tayo ng matitirahan. So dito, may nakita akong target. Isang indangan o surgeon fish. So kinuha ko muna yung gap. Eh, so nung nakuha ko na yung tamang distansya dyan, ah, hindi ko na pinalagpas. Tinira ko na. Dyan. Ayun, sa pool. Ayun, kaso na-stuck yung shaft natin. Sa, sana hindi yun, hindi gaanong bumaon. So, kumuha muna ako ng hangin dito mga kagukok. Tapos, balikan natin to. Nung nakapag-ipon na tayo ng sapat na hangin mga kagukok, ah, so binaba na natin yung ating isda. Tapos, i-recover natin tong ating shaft. Sana hindi malalim yung pagkabaon. Uy, ayun, buti na lang, hindi pala bumaon. Sumabit lang yung flapper sa may corals. Salamat sa Panginoon. So ito pala yung pang-apat na isda natin mga kagukok. Uh, indangan o surgeon fish. Ah, shoutout pala sa ating Master Bossing Kalabog T V at sa aking mga kumpare si paring Gilibert Ramos at kay paring Trunk Rivera. Shoutout sa inyo. Dito mga kagukok, ah, may nakita tayong target. So binaba na natin to. Isa pala tong indangan pa, pa rin or surgeon fish. So kinuha ko muna yung saktong distansya. Nung nakuha ko na, tinira ko na dyan. Ayun, sablay. Nadaplisan lang, sayang. Dito, sa drop na to mga kagukok, uh, magsiset tayo ng ambush. Sana may madali tayo dito. So dito, uh, pagkalapag natin dyan sa may bato, uh, ginamit na natin yung ating magic sounds, ang agukok. Tapos, tingin-tingin tayo sa paligid, baka may biglang lumapit. So, yan.
So dito, may napansin ako dun sa may unahang may bato diyan sa unahan. So tinarget na to. Isa pala tong kaban-kaban o prasko dito sa amin mga kagokok. Diyan, ayun, sa pool. Ito yung panglimang isda natin mga kagokok. Uh, prasco or kaban-kaban. Ano kaya ang English name nito mga kagokok? Kung alam nyo, paki-comment lang po para malaman natin lahat. Salamat po. Shoutout pala sa ating mga Master Spearo dyan. Sina Master Lizardo Cotamora, Master Frederick Isik, Master Douglas Jean, at kay Master Kevin Galabin. Shoutout sa inyo mga master, and dive safe. Dito, sa drop na to mga kagokok, uh, may nakita tayong isang target. Isa pala tong bagis o slender unicorn. So, kinuha ko muna yung tamang distansya. Nung nakuha ko na, ay hindi ko na pinalagpas. Tinira ko na dyan. I-zoom ko ah. Ayun. Ayun, sa pool. Ito pala yung pang-anim na isda natin mga kagokok. Uh, bagis o slender unicorn. Shoutout pala sa mga Master Spearo dyan sa Darwin. Si Bro Jerry Alanano, si Bro Esh Migi Gaspar, si Bro Ramil, at kay Bro Jim Amawa Tsubata. Shoutout sa inyo mga master, and dive safe. At sa drop na ito mga kakukok, uh, magsiset tayo ng ambush. Uh, nagbabaka sakali tayo na makatira talaga tayo ng mga good class na isda. So dito, sa may bato na to, uh, paglapag natin dyan, ginamit na natin ang ating magic sounds, ang agokok. Ayun, may sumilip. Isang panapsapan o lipti. Good size na, pero ayaw talaga lumapit ng husto. Ang layo pa. Kung titirahin natin yan, uh, hindi natin matatamaan. So medyo kapos tayo sa hininga, ahon na lang tayo.
Dito mga kagokok, uh, dive bomb tayo. Kasi may nakita tayong target. Isang indangan o surgeon fish. Good size na to. So dinandahan ko dyan, kinuha ko muna yung saktong distansya. Nung nakuha ko na yung tamang gap, ah, tinira ko na dyan. Ayan. Ayun. Daplis na naman. Pangalawang beses na to. Sayang yung isda. Dito mga kagokok, ah, ambush ulit tayo. So nagbabaka sakali pa rin tayo na makatira tayo ng mga magagandang klaseng isda. So dito, paglapad na, paglapag natin dito, ah, ginamit na natin yung ating magic sounds, ang agokok. Ayun, may nagpakita na namang likti. Kaso ang ilap. Yun, dito, titirahin ko na dyan sana, kaso ang bilis ng langoy niya. So ayaw talagang patira, so ah, better luck next time na lang. Andyan lang yan, makukuha din kita balang araw. Dito mga kakokok, ambush ulit tayo. Nasa mababaw na part lang tayo, nasa mga apat na dipa. Kasi dito, daanan to ng mga hindangan o surgeon fish at saka bagis or slender unicorn. Dito, paglapag natin dyan, ah, ginamit na natin yung ating magic sounds, ang agokok. Kaso, walang nagpaparamdam, walang nagpapakita. So, di pa talaga oras dito sila dadaan. So, pagkatapos niyan, mga ilang segundo, ah, umahon na ako. Ah, mag-ipon ng hangin para sa susunod na dive. Dito mga kagokok, ah, ambush ulit tayo. Ah, same spot lang tayo kung saan tayo nag-drop kanina. Kasi dito, daanan talaga to ng mga indangan at saka bagis. So dito, pagkalapag ko dyan, ah, ginamit na natin yung ating magic sounds, ang agokok. Tapos tinitingin sa paligid. Ayun, dun sa unahan may naninag na ako. May paparating ng isang grupo. Ayun. Hindi nga ako nagkamali. Dumaan talaga sila. So dito, pumili na ako ng isa. Ayan. Nung nakapili na ako, ah, kinuha ko na yung tamang distansya. At naghihintay na lang ako sa pagkakataon na tirahin siya dyan. Kaso, napailalim yung ta- tira natin. Hindi tinamaan yung indangan. Sayang.
Dito mga kaagokok, uh, ambush ulit tayo. Uh, so sinubukan ko mag-drop dito sa mababaw na part, nasa mga tatlong dipa. Kasi nung pagkatira ko, dito sila papunta. So dito, pagkalapag natin, uh, ginamit na natin ating magic sounds ang agokok. Tapos tingin sa paligid, baka may biglang lumapit. Kaso parang wala. So nagantay pa rin ako ng mga ilang segundo, baka may lumapit. So parang wala talaga, umahon na lang ako. Sayang yung ibang tira natin mga kaagokok kasi hindi nakuha. Nalobat kasi itong kamera natin. Ito, nagpalit na ako ng battery nung papauwi na ako. Ito lang pala yung huli natin ngayon mga kaagokok. Salamat sa Panginoon na binigyan tayo ng biyaya. So itong iba, i-share natin itong ibang blessings natin. So simple tips mga kaagokok. Pray before mag-dive at pagkatapos, magpasalamat tayo na safe yung dive natin. Huwag tayong madismaya o manghinayang na maliit lang yung huli natin o wala tayong huli. Kasi may nakalaang panahon ng Panginoon kung kailan niya ibibigay yung para sa atin. So that's all mga kaagokok. Dive safe!
Kagukok, uh, kakaon lang natin. Uh, may konting biyaya tayo ngayon. Eh, eto, konti lang biyaya natin. Uh, salamat sa Panginoon na safety yung dive natin. So, nandito pala yung mga followers natin. <laughs> Shoutout pala kay Mark Salimbagat at kay Kalabog.
Batang Salag T V.
Ay, hindi pala, kay Salag, Batang Salag T V.
Batang Salag. Gabriel T V. Gabriel. Gabriel.
At kay Bro Gabriel. Ako dito sa
Munting Paraiso.
Munting Paraiso. So, salamat sa Panginoon na safety yung dive natin. Thanks God. Abang-abang lang sa video mga kagokok. Let's go! Pew!